Asan kayo na? Yes.
The judges, Miss Bridgit Stones.
Hello, hello. This is Bridgit Stones, your Sivadet. Naganda-ganda na taan. Lakado, ate. Judging for tonight. Ang atake natin, mi. Sorry kayo. Hello mga Mimasor. Ngayon, andito tayo sa Barangay Mapalad kasi super, ano ko, magja-judge siya daw si Sivadet. Yes. Thank you so much for having me here. Tignan pa, ano pa, oh. Sorry. Ano lang ako as judge dito. Judgeris. Chareng OA. Asa kayo na? Yes. Hi.
Ano ba meron ka?
Che. Che, oh. Ay, ang bango nga niya. Ano ba to? Oil?
Hindi siya oil, ano to, serum, hair serum.
May effect. Dati parang more. Yes. Yes.
Yes, glass hair.
<laughs> Mga madam, ayan na mga madam Chi. Nag-i-start na te ang event at ako ay judgery. Ayun, narinig nyo naman sa labas sila, be. Ako dito na sa loob, fresh fresh yan. Perfect, oh. Ngayon lang ako nakita ng ganda ng G. Kawanet. Eksena, oh. Thank you talaga, Barangay Mapalad. Ngayon, nasa labas na sila. And dumating na kasi nagparade pa yun eh. So, ngayon pala, to tell you guys, merong Muse Gay. Yung Muse na, ano, mga, ano, like, LGBTQIA. So, I am here to judge. Siyempre, ganda-gandahan. Ayun. Ay, nahawakan ko siya. And so, ganda ko. Tapos, ayun, oh. Cute silang nito. Tapos, outfit check. Outfit check tayo, be. Outfit check. Eksena. Eksena ako, Hanech. Tuloy ang matalo, manalo, tuloy ang laban. Ayun, te, I'm so excited na kasi this is my first time to be a judge. And kind of nervous kasi syempre, gusto mo lahat sila manalo pero you have to choose who's, ano, kung sino pala talaga ang mangibabaw. Hindi mo alam actually, but you have to follow the criteria. Kahit lahat sila gusto mo sila manalo, you have to follow the criteria, guys. And ayun, I'm so nervous and at the same time, sobrang saya ko kasi I have this opportunity na makapag-judge at maging part ng malaking at maganda masayahing event such as collaboration, syempre unity, ayan, and of course, is the sportsmanship. And dahil ngayon ay opening ng basketball sa Mapalad, Barangay Mapalad. Thank you so much po for inviting me. Si Jeneline Cunanan, my friends. Thank you so much. Ito ang chika ko sa inyo din pala, guys. Singit ko na, naiihi ako. At alam niyo, pag umiihi ako, tatanggalin ko siya sa lahat. Hanggang likod. Hanggang likod ko siya siyonggalin. Kaya, Tatanggalin ko ba talaga to lahat eh? Haggard, di ba? DRY. Pero laban lang. Go, rampa-rampa. So, feel na feel ko talaga yung mga pagrampa-rampa, no? Yung mga pageantries. Actually, gusto ko pa sumali, guys. Pero, ayun, sana hoping kasali ulit tayo. Kasi, ano eh, it fulfills my dream. Tsaka talagang it's part of me. I want to inspire. I want to extend my platform even more.
All the barangay officials, to the SK officials, Garcia, Honorable Angelo Liwanag, Honorable Chico,
Yeah. Bailando contigo, let's go. Ooh, your body's got a rhythm I can't ignore. When you move like that, I'm wanting more. The way you spin, you got me hypnotized. Paradise. Every step you take, I follow. You're the sun and I'm the shadow. The way we move.
Kailangan po pala sa mga taong mga pinasher. My name is Lucas.
Atlas Building, sa presenting
Mabigat to, partner. I know that some of you are napapanood na siya sa inyong social media account. Of course, our last judge is the board of the judges, alright? Our last judge is a vlogger and also A recently crowned as Miss Gay Bataan 2025 second runner-up. Put your hands together for our board of the judges, Miss Bridgitstones. Miss Gay Palaro, Miss Bridgitstones. Our title of Miss Gay Palaro 2025 will receive a cash and a Alright, candidate number 2. Miss Gay Palaro of Matango 2025. And before we none other than
Che, abusada.
Barya. Barya. Barya.
Che.
Abusada.
Abusada. Ne. Abusada, Mage.
Oh, 255.
Wala ito. Laps. Eh, ganda. Ay, shut up. No.
Let me hear ya. All my girls in the club looking fine, yeah. Making moves, no excuse, run it up. Ay.